Check mic. Okay, what up mga boss? Lilinawin lang natin ngayon yung H O D and L O D na nabanggit kanina ni Lodi A C. Si A C, kalimutan ko yung apelyido niya. <laughs> Si A C Q. So, nung binanggit naman ng isang classmate natin na low of day saka high of day nga raw yung meaning nun. Sabi naman ni Boss A C, alam niya na, okay na, gets na, sabi niya. <laughs> Pero kasi ganito yan, ano, yung iba kasi nagtuturo ng H O D at L O D at ito yung kadalasan tinuturo, no, yung normal or yung, uh, parang usual, no, yung default na, na naririnig ninyo sa iba, na ginagamit nila ang H O D and L O D or high of day and low of day within the day. Gets nyo ba? Example, punta tayo ng five minutes. Say, let's say nag-start si market ng, um, hindi ito ha, hindi yan, ignore niyo L O D, I, H O D na yan. Let's say nag-start si market ng, kagaya ng time natin, no? Uh, anong oras ba to? six, seven? Yan, six o'clock, no? Ngayon, six o'clock pala. So, let's say nag-start ng six o'clock, no? Meron silang sinusunod na, uh, certain na parameters like, uh, okay, bago mag, uh, um, ten o'clock or, uh, exactly ten o'clock, pwede na tayo mag-decide kung nasaan ang H O D. So, ganyan sila gumamit ng H O D. So, sa kanila, ang mangyayari, ito yung magiging H O D nila. Kasi titingin sila, sila sa kaliwa eh, kung ano na ba yung pinaka-high. Kasi pagka H O D, high yan, di ba? High of day. Ano daw yung pinakamataas within the day. Yun yung gamit nila. Ang problema nila dyan, ang low of day nila, kukonsider nila is ito. Ito, ito makukonsider na low of day dyan. Ito, yan. Gets nyo? So, ito yung magiging pinaka H O D and L O D nila. Ito yung talagang ano, um, gamit talaga sa totoo lang, no? Kasi kay Boss Akio, yan talaga yung na, uh, natutunan ko rin sa kanya. Pero hindi gantong ganto, ha? Basta sample lang to, no? Kasi sa P S E iba naman yung mga timing eh. Sa, sa, sa P S E kasi like, uh, ano, bago mag twelve, mga ganon, no? Merong mga rules, may mga rules within the day. So, ito yan, di ko, di ko maintindihan kung saan ko <laughs> napanood yung, uh, basta sa pag-aaral namin or yung habang, kasi nire-refine natin yung setup, di ba? Hindi naman permi yung setup na pag sinabi mong Tradometer, Tradometer alone, yun na, eh, mabubuhay ka na habang buhay, ganun lang. Kaya yung iba, mali nila yun, akala nila, once madinig na nila yung, uh, shark fin, once madinig na nila yung Tradometer, yung B K setup, kung anong setup pa man yun, ah, wala na, itsapera si, si Dhidz na yan. Ah, bibirahin ko na sa social media yan, no? Yung panot na yan, yung, yung, uh, si kwentong pa-, panot, no? <laughs> Yan yung mga ano nila sa akin eh, pinupukol eh. <laughs> So, ganun yung iba. So, akala nila ganun na yung buhay ng ti-, ng trader. Ano? Hindi ganun mga boss. Unang-una, ba't tayo magkakaroon ng hatred sa kapwa? Di ba? Wag, wag nating i-ano yun. Lalo na, wala man akong ginawang masama sa kanila. So, so tayo, sa inyo, wala man akong ginagawang masama sa inyo. Di ba? Bakit ganun magiging attitude nyo?
Ang point is ano, uh, ang trading kasi is continuously inaaral yan, nire-refine ng mga setups, no, minamaster. So, yun na nga, uh, sa hindi ko maalala kung saan ko ba <laughs> napanood yun or na, na gets, nakuha itong H O D and L O D na mas effective. So, doon naman tayo sa mas effective. Syempre, aanin mo yung isang technique kung hindi effective, di ba? Pag hindi effective, kalimutan mo na yun, di ba? Eh, move on ka na. Or hindi mo mapagana. Ganun lang yun. Pero, ayun nga, sa atin kasi, lalo na ngayon, ano, ang daming, ayan, kanina lang may nabasa ako, H, H O D or HODLOD plus, plus ano ba yung sabi niya, Sago or P S A R, yung iba naman plus P I B, mga ganun, no? May mga ganun technique eh. Gamit na gamit daw or effective sa kanila. So, ayun, ibig sabihin, ang point ko, no, gumagana siya, no? So, uh, ito yun, ito yun. Uh, to make it short na lang yung video, mahaba na yata, no? Ilang minutes, <laughs> malapit na mag five minutes. So, ang H O D, ginagamit natin yung previous. So, yung nakaraan na araw, no? Kunwari ngayon is Monday. So, ang last na candle is Friday. So, babakatan natin yung pinaka-high of day and low of day ng, ng previous na candle. Para saan yan? Kasi significant ang mga high and low. Kung manonotice nyo, kung pupunta kayo ng one hour, yan, makikita nyo dito sa low of day, hindi man nag-touch ng eksaktong, eksaktong, eksakto, no? Pero within the low or near of uh, low of day or L O D, near L O D, nagkaroon ng reaction yung market, no? Nagkaroon ng bounce. Yan yung dalawa na may arrow, yung, yung green na yan. So may reaction in every low and high of day. So ganun din yan kahit sa ibang uh, dates, no? Kung iba-backtest ninyo. Ayan, lalo na kung ranging ang market, yung nakaraang linggo, no, napaka-ranging ng market. Although nag-breakout siya nung Thursday, Friday, no, pero within this ano, ilang weeks yan, no. Uh, diyan ang diyan ang diyan ang diyan, no, diyan ang diyan ang diyan na naglalaro, lalo na tong part na to, oh. Lalabas lang ng kaunti, then babalik ulit yan, no. Tignan niyo, oh. Tignan niyo mga boss, no. Ayan, no, kung kung i-L O D ninyo to at uh, H O D tong area na to. Diyan lang naglalaro yan. So, napaka-significant kasi sa atin ng H O D and L O D. So, yun po ang gamit natin ng H O D and L O D. And sa susunod na video, sasabihin ko yung mas detalyadong technique para naman tayo makapag-layer gamit yung Fibo, gamit yung H O D L O D, gamit yung Tradometer, yung P S A R.